Hello, Capricorn! Mid-August, mid-month of August twenty twenty-four. Ito na po ang inyong reading. Kuha lang tayo ng pinaka-exact advice, messages na marahil ay kailangan niyong marinig dito sa ilang natitirang araw at linggo ng buwan ng August twenty twenty-four, mid-month. Capricorn, anong kailangan marinig ng mga taong ito? Will be straightforward message. Capricorn, mensaheng gabay po sa taong nakikinig ngayon. Mid-August twenty twenty-four, anong gabay po? Ayan na. May bumabagsak na ad pa tayo. Ano pong advice ang kailangan marinig ng mga taong ito? Ayan na. Okay. The Ten of Wands ay narito. The Hangman. Sa isahin natin, the Tower Reverse and the Five of Pentacles Reverse. So, Capricorn, mid-August, expect the unexpected. Ito yung mga sitwasyon talaga na wala tayong control eh. Well, sa lahat ng bagay, halos po tayo ay wala talagang control. Pero ang meron kang control dito ay kung paano mo pangahawakan ang sitwasyon, ano man ang ihain sa'yo ng universe. I mean, lalo pa sa paraan kung saan ay hindi ka pangungunahan daw ng emosyon. Okay, unahin natin yung nakikita natin na. Um, itong unexpected na ganap po, pangyayari, could be a surprise actually, could be positive or negative, na may kaugnayan sa trabaho, pera, yung kinikita, Five of Pentacles reverse. Isang indikasyon na mas makararamdam kayo kahit pa ngayon. Maaring halimbawa, meron kayong hindi inaasahang bayarin na dumating ngayong mid-August. Paano na to, Moonchild? Paano natin kakaharapin itong, uh, lalo pa kung nakabudget na, ano, meron ng paglalaanan yung pera. Huwag kayong mag-alala, maaaring ito na yung kasagutan, yung Ten of Wands, hindi madali. Ito yung something na pinaghirapan, patuloy na magmumula sa inyong salary, sa mas practical, yung sweldo. Stay optimistic po sa sitwasyon na ito. Meron tayong nakikitang comfort. Okay, so pinagsama natin yung unexpected, positive, negative. Yes, may dumating na hindi inaasahan, halimbawa na bayarin or expenses. Pero meron din pong papasok na magandang posibilidad sa inyong kita na ang ganda. Ten of Wands, the Hangman, the Tower reverse. Hindi madali. This is something na patuloy niyong pinag-, pinaglalaban, pinaghihirapan. Pero yan po ay hindi nababalewala. ten. Capricorn is in, is in the tenth house, house of career ito. Ayun na yung aking na-mention. Yung ilang obligations nyo sa pamilya, Sa tahanan, yung, ayan, matutugunan, i-claim natin, gaano man parang tayo binibigla ng bayarin. Sa mas practical, andyan naman po talaga ang highs and lows. As long as hindi ka sumusuko, laban lang. Pero, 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 Capricorn the Hangman, pinapaalalahanan ka ng barahan na it's okay to pause, to recharge your energy. Meron tayong nakikita dito na pag-push nyo eh. Lalo pa kung mag-apply po na meron kayong patuloy na extra bayarin. Ayan, extra ganap, extra pangangailangan. So, nanlalaban, nag-iinit ang inyong mga buhay karera, nagpo-push, um, work on work. Pero, very important, this mid-August na magpapahinga rin daw po. Kasi Ten of Wands, ayan, hindi madali. Tayo po ay live na live sa ating Y T. Pakita natin. So, may ilang kabigatan na kadalahan ito. Trabaho. Yan po hindi nababalewala, Capricorn. Again, Five of Pentacles, the Tower. Meron pong parating na money. At could be unexpected surprise. Pero at the same time, yun na nga. Pwede rin po kasing ano eh, may ilang bayarin din na tutugunan. So, yes, may papasok, parang dadaan ito sa mga palad natin. Para sa ilan sa inyo, just only take what resonate. Tayo po ay general reading. Pero yung pinaka magandang kailangan marinig din po ng lahat marahil, lalo pa kung mag-apply yung pagiging productive and busy nyo ngayon pa lang. So, to listen to your body, guys, physically, mentally, emotionally, pakiramdam, pakiramdaman din po ang inyong mga sarili. Okay? Take care of your health. At sa part na yan, tanging kayo po ang higit na makapagsasabi. Hindi po isang medical advisor ang Moonchild, simpleng tarot card reader lamang tayo. Pero sana, huwag niyo rin, syempre pa, paano natin magagampanan itong patuloy niyong pagiging uh, action-oriented bilang kayo mga Capricorn, natural to sa inyo. Yung pag-angat ng inyong mga sense of responsibility na patuloy kayong merong magawa, meron kayong maibigay. So sana pahintulutan niyo rin po ang inyong mga sarili na merong maibigay sa inyong self. More on self-care, self-love. Ayan, so mas practical lang tayo. Pahinga rin pag may time. Ito yung nakikita nating message para sa inyo ngayong mid-August, mid-month of August twenty twenty-four, Capricorn.